Hello everyone! Welcome back again to my channel. Guys, papasok tayo dito. Titingnan natin yung mga imaheng inukit na gawa sa kahoy ng mga magagaling na mang-uukit. Ano ba yun sa English? Hindi ko alam.
Hipo-hipo niya yung ano eh, yung mga chuchu, mga bata, mga ano.
<laughs> Ayan, tingnan nyo. Ang ganda niya.
Ayan, baby.
Ang ganda ng imahe ng piglets.
Ayan po.
Ayan, yun na lang yung sasabihin ko kasi bawal eh. Sa Tagalog. Hindi biro ang isang items na kung bibilhin mo ay may halaga.
Chicken.
Yan guys. Manood na lang tayo. Huwag na nating tingnan yung presyo at nakakalula. Pinakamababa dyan na ano, yung small items. Yan, tinan mo, hinawakan ni Pinky.
Ang cute.
80,000 plus. Ito, ang ganda nito.
Ang ganda niya.
Oh.
Mahal yan.
Gandang-ganda ako dyan. Actually, lahat naman magaganda eh. Kaya lang talaga, mag-ingat ka at baka tayo makasagi. Wala tayong pambayad. Ayan talaga ng inyong lola ay ano, lilimandaan. <laughs> Nakarating dito sa lugar na ito.
Mga chuchu.
Yun, iniwanan na ako nung isa. Pero dito pa ako, mag-iikot muna ako. At gusto kong tingnan isa-isa. Nagagandahan kasi ako kasi nakaka-amaze ba? Kasi yung ang galing nilang mag-ukit ng mga imahen na gawa sa kahoy. Actually guys, yung mga kahoy dito, siguro mga to yari sa cypress na puno. Kasi dito sa lugar na ito, puro cypress ang puno. So baka yan nga, yan yung mga ano na yan. Kaya ang mahal. Dito tayo. Ito yung ano nila. Pinaka, ano bang tawag nun? Parang rebulto nila. Ito naman, ayan. Mga lucky charm. Yes, mahal niyan. <laughs> Hindi ko maano ang presyo talaga. 3 buwan kong sahod. <laughs> Yan guys, ang gaganda oh.
Gandang-ganda talaga dito. Ano yan, kapag binuksan mo kasi yan, mabango sa loob. May aroma yung wood niya. Tapos ito naman, yan, si Buddha. Maraming klase ng Buddha. Yan pa. Ito, natutuwa ako dito sa ano na to. Parang yung pinaano talaga nila nung kinis na kinis yung tabla. Yan, ito. Actually, mga lucky charm yan, nila yan eh. Yung iba dyan eh. Tapos ito, gandang-ganda ako dito sa ano na to. Tingnan nyo to ha. Saglit. Pakita ko sa inyo. Yan. Mga gawa po lahat sa kahoy yan. Ito, dahon. Kinuhan susi. Ito pa ulit. Ito, dito ako gandang-ganda. Hindi ko alam kung bulaklak ng ugat yan o ano talaga. <laughs> Ang ganda-ganda. Ito, may elephant. Ito yung mga mayayaman lang yung nagdi-display niyan at ang mamahal. <laughs> Ang inyong lola ay siguro magdi-display niyan kung may magbibigay sa akin. Pero imposibleng may magbigay. So, ayan guys. Ako'y pauwi na. Thank you for watching. See you again next time. Bye-bye.